Bago matapos ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa taimtim na panalangin ng pasasalamat, pagpupuri, biyaya, pagsisisi at kapayapaan. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong gabi. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa buong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalapit kami ngayong gabi sa iyong banal na presensya. Sa katahimikan ng gabing ito, iniaalay namin ang aming buong puso't isipan sa iyo. Salamat, Panginoon, sa panibagong araw na iyong ipinagkaloob. Salamat sa bawat hininga, sa lakas na iyong ibinigay, at sa mga biyayang minsan ay hindi na namin napapansin sa aming abalang pamumuhay. Salamat sa mga pagkakataon ngayong araw upang magmahal, magpatawad, at maglingkod sa aming kapwa. Salamat din sa mga pagsubok na nagsilbing paraan upang kami ay lumago at lalong mapalapit sa iyo. Kahit sa gitna ng mga hamon, nadama pa rin namin ang iyong pagyakap at gabay. Panginoon, sa gabing ito, kami ay nagpapakumbaba at lumalapit sa iyo na may pagsisisi. Patawarin mo po kami sa lahat ng aming pagkukulang at kasalanan. Sa mga sandaling kami nagkulang sa pananampalataya, sa mga pagkakataong kami ay nagpadala sa tukso, at sa aming mga nasambit na salita o nagawang kilos na nakasakit sa aming kapwa, humihingi kami ng iyong habag at kapatawaran. Linisin mo ang aming puso at panibaguhin mo kami, O Diyos. Idinudulog din po namin ang aming pamilya. Ipagkaloob mo po sa amin ang pagkakaisa, pagmamahalan at pag-uunawaan. Ilayo mo po kami sa anumang pagsubok na maaaring maglayo sa aming samahan. Protektahan mo po ang bawat isa sa amin saan man kami naroroon. Punuin mo po ang aming tahanan ng kapayapaan at iyong banal na presensya. Aming Diyos na nagpapagaling, itinataas din namin sa iyo ang lahat ng may karamdaman sa aming pamilya at sa aming mga mahal sa buhay. Hipuin mo po sila ng iyong mapagpalang kamay. Ibalik mo po ang kanilang kalakasan, paginhawahin ang kanilang katawan, at palakasin ang kanilang espiritu. Sa bawat kirot at pagod na kanilang dinaranas, ipadama mo po na ikaw ang aming dakilang manggagamot.
Sa aming pagpikit ngayong gabi, O Panginoon, hinihiling namin ang iyong banal na proteksyon. Ilayo mo po kami sa anumang panganib, masamang panaginip, o anumang gawain ng kasamaan. Ipadala mo po ang iyong mga anghel upang kami ay bantayan at ipagsanggalang habang kami ay natutulog. Punuin mo po ang aming silid ng iyong kapayapaan at katahimikan. Sa gitna ng mga pagsubok at pag-aalala sa aming buhay, itinataas namin sa iyo ang aming pagtitiwala. Alam namin, O Diyos, na Ikaw ang may hawak ng aming kinabukasan. Turuan mo po kaming magtiwala ng buo sa iyong mga plano kahit hindi pa namin lubos na nauunawaan ang mga ito. Palakasin mo ang aming pananampalataya upang sa bawat unos ng buhay ay manatili kaming nakasandal sa iyo. Itinataas din namin, O Diyos, ang aming mga takot at pangamba. Sa bawat gabi na kami nababalisa at hindi makatulog dahil sa mga iniisip na problema, ipadama mo po ang iyong kapahingahan. Alisin mo po ang aming mga alalahanin at palitan mo ito ng kapayapaan na tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Ipinaubaya namin sa iyo ang lahat ng bagay na bumabagabag sa aming isipan at puso. Aming Ama, bago kami tuluyang pumikit at mapahinga, hinihiling namin ang iyong patuloy na pagpapala. Gabayan mo po kami bukas sa panibagong araw. Bigyan mo kami ng lakas upang harapin ang panibagong bukas ng may pag-asa at tapang. Ipagkaloob mo po sa amin ang karunungan sa bawat desisyon na aming gagawin at ituro mo po sa amin ang tamang landas na dapat naming tahakin. Panginoon, sa lahat ng ito, itinataas namin ang aming pasasalamat at pagpupuri. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan at pagsamba magpakailanman. Ikaw ang Diyos na tapat kailanman. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig na kailanmay hindi nagmamaliw. Salamat sa iyong kabutihan na bago sa bawat umaga. Sa gabing ito, itinataas din po namin sa iyo ang aming mga pamilya. Pagpalain mo po ang aming mga mahal sa buhay. Ilayo mo sila sa anumang kapahamakan, karamdaman at tukso. Yakapin mo po sila ng iyong mapagpalang pag-ibig upang maramdaman nila ang kapanatagan sa bawat sandali. Panginoon, kami rin po ay humihiling ng kagalingan para sa amin at sa lahat ng may karamdaman. Ipagkaloob mo po ang kalakasan sa aming katawan, kaginhawaan sa aming isipan at kapayapaan sa aming espiritu. Hipuin mo po kami ng iyong mapaghimalang kamay upang sa aming paggising bukas, kami ay maging bago, malakas, at handa muli sa panibagong araw. Dalangin din po namin, O Diyos, ang iyong banal na proteksyon sa buong magdamag. Ipat Ipadala mo po ang iyong mga anghel upang kami bantayan habang kami ay natutulog. Ilayo mo kami sa anumang panganib o masamang panaginip. Gawin mong ligtas at mapayapa ang aming pamamahinga. Itinataas din namin sa iyo, O Diyos, ang lahat ng aming mga pangarap at plano sa buhay. Ikaw po ang siyang manguna at magbigay liwanag sa aming landas. Sa mga panahon ng pagdududa, turuan mo kaming magtiwala sa iyo. Sa mga panahon ng panghihina, palakasin mo po ang aming loob. Hinihiling po namin ang kapayapaan para sa buong mundo, para sa mga nagdurusa, para sa mga nawawalan ng pag-asa, at para sa mga nangangailangan ng iyong pagmamahal. Naway maging instrumento kami ng iyong pag-ibig at habag saan man kami naroroon. Patawad po, Panginoon, sa lahat ng aming pagkukulang at kasalanan. Linisin mo po kami sa lahat ng dumi ng aming isipan at puso. Hugasan mo po kami ng iyong banal na awa at ipagkaloob ang iyong kapatawaran. Sa mga sandaling kami ay nanghina, sa oras na kami ay nagduda, sa panahon na kami ay nagkamali, patawad po, O Diyos. Sa gabing ito, itinataas namin sa iyo ang aming buong pamilya at mga mahal sa buhay. Naway ipagkaloob mo po sa kanila ang kapayapaan ng isip at ng puso. Bantayan mo po sila habang sila'y nagpapahinga. Yakapin mo po sila ng iyong pag-ibig at ilayo sa anumang kapahamakan. Panginoon, pagalingin mo po ang aming mga sugat pisikal man, emosyonal o espiritual. Hipuin mo po kami ng iyong mapaghimalang kamay upang sa aming paggising, kami ay maging bago, malakas at mas lalong malapit sa iyo. Iniaalay din po namin sa iyo ang aming mga pangarap, plano at kinabukasan. Naway ikaw po ang manguna sa lahat ng aming gagawin. Ituro mo po sa amin ang tamang landas at bigyan mo po kami ng tapang at tiwala na sumunod sa iyong kalooban. Sa iyong mga kamay, inihahabilin namin ang aming pahinga ngayong gabi. Ipagkaloob mo po sa amin ang mahimbing at mapayapang tulog. Panatilihin mo kaming ligtas sa buong magdamag at pagisingin mo po kami bukas na may bagong sigla at pag-asa. Sa iyong mga kamay, Panginoon, buong buo naming inihahabilin ang aming gabi, ang aming buhay, ang aming pamilya, at ang aming kinabukasan.
ang aming pahinga, at ang aming bukas. Ikaw po ang aming sandigan at pag-asa ngayon at magpakailanman. Sa iyo kami nagtitiwala at sa iyo kami nananalig. Sa pangalan ni Jesus, aming Panginoon at Tagapagligtas, ito po ang aming taimtim na panalangin. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Salamat sa pagsama sa ating gabing panalangin. Naway napawi ang bigat sa iyong dibdib at napalitan ng kapayapaan mula sa Diyos. Bago ka matulog, tandaan mo, hindi ka kailanman nag-iisa sa bawat sandali ng iyong buhay, kasama mo ang Panginoon. Kung nais mo pang samahan ka sa mga panalangin, huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell at mag-iwan ng comment at paki-like ang panalangin na ito para sa mas marami pang gabay na panalangin sa iyong araw-araw na buhay. Pagpalain ka ng Diyos at magkaroon ka ng mahimbing, mapayapa at panatag na pagtulog hanggang sa muli.